Marami naman ang napariyak or napawaw dito sa bongga ng food packs na pinamigay nga ng mga fans nila Fyang Smith at J M Ibarra guys, dahil merong peanut butter at syempre may kasamang tinapay yan, partner talaga yan, o diba? At marami pang iba guys. Ang galing naman ng J M Fyang fans, nakatulong sila sa mga nasalanta ng bagyo. Ito ngang fandom na ito ang nag-organize para dito nga sa tulong ng mga apektado nga ng baha. Ito nga ang Fyang Slayer, J M Ibarra Official, Aero Squad at syempre ang J M Fyang guys, or iba pang mga J M Fyang fandom, o diba? Napakabait naman ng mga fans nila Fyang Smith at J M Ibarra. At syempre, mana ito sa kanilang iniidolo na si Fyang at si J M kasi mababait din ang puso ng dalawa na ito. At talagang kita naman natin na super effort din ang pagpunta o pagtulong nila Fyang Smith at J M Ibarra sa pag-repack ng mga relief goods para nga sa affected ng typhoon.